Ito yung mga oras na nalaman ko na kailangan ko na din talagang operahan sa ulo. Sakto naman, umalis yung kapatid ko para bumili ng pagkain. Siya kasi yung kasama kong bantay that time. Pero bago yan, syempre magtatanong kayo kung bakit nga ba na isang Mommy Andrea ay naoperahan sa brain tumor na sobrang lakas naman ng pangangatawan. Bago tong medical mission dito sa barangay namin, pabalik-balik na ako ng E R gabi-gabi dahil halos nga sobrang sakit na ng ulo ko. Kaya naman dito sa medical mission na to, tinanong ko yung mga doctors kung pwede ko mag-request ng C T scan. Ang kapatid ko ang lumapit doon sa medical mission ng Quimbo at ito July twelve. Ito yung affiliated na ospital ng medical mission. Kinabukasan nakuha na namin yung result at ito ang result ng C T scan ko. Kung makikita nyo sa film na yan, yung kulay itim na yan, ibig sabihin namamaga daw yan. Kung may namamaga, ibig sabihin may something daw sa loob ng brain. Sabi ng neurologist na nakausap namin, for admitted na ako. Ito yung unang araw ko sa wards. Dahil nga affiliated yung neurologist sa Marikina Valley na nakausap namin, nirefer niya agad kami dito sa Quirino Memorial Hospital. Siyempre, yung asawa ko yung kasama ko dito. Pasensya na kayo kung haggard, nasa ospital tayo syempre. Halos three weeks ako sa ward habang, nag, habang nagpapalakas para sa operasyon. Ito ang nanay ko na sobra namang talagang alagang-alaga sa akin. Sila ng asawa ko, halos palitan sila sa pag-aalaga sa akin habang hinihintay ang mga result ng M R I with contrast ko. Dahil dun malalaman kung gaano kalaki yung bukol na nasa ulo ko. At ayun na nga, August three ng umaga, pumunta na sa akin yung aking magaling na neurosurgeon na si Doctor Camacho at gusto niya operahan na ako ng August four ng alas diyes. Ito na yung araw ng operasyon ko at syempre yung asawa ko na sobrang supportive sa akin. Nagpapasalamat din ako dun sa dalawang nurse na mula first day ng admission ko hanggang sa operating room ay sila yung kasama na, nag, na nag-assist sa akin. Ito na yung bukol na natanggal sa akin na akala ng doktor ko two centimeters lang pero umabot ng five centimeters. Ito yung hihintayin na result dahil kailangang i-biopsy. Alam malaman kung cancerous o hindi. Pero thank God hindi.
Are family. I got all my sisters with me.